Yan mga kainsan, halos magdamag pong uh, naulan. Pero tuyo pa naman ano utoy. Yan. Ayan oh, magdamag na naulan. Arilaang naman pong ano, gawa ng galing din sa malaking luang. Yan, iatras ko na lang po. Lumubog po ang unahan ng gulong. Bumahura, yan oh. Gawa ng yung ulan po kagabi, lalim. Hmm. Ah, bumaod. Galing din ito sa luwang ano. Galing din eh. Yan mga kaisan, galing po din eh. Pero ari po naman ay ano, pinatay ko na po ang patubig. Yan oh. Galing po din eh. Ito po ay ano ay, tutubiganin po natin na rin pa punta doon. Tuy. Tuy. <laughs> Tulak ko tuy, tulak. Tuy. Tulak, tulak. Ayan toy, naano ah. Nagabot ah. Yun lang naman yung malambot na kantong iyon. Ari lahat ay matigas na. Naaya, oo.
Ano lang nang naawasan ano?
Ha? Naawasan.
Marunong pala yun.
Nabilog ay ano.
Ano kuya?
Ha?
Ano?
Tras.
Tatalas. Tataas, tataas.
Ha?
Ano?
Ilalim mo na nga naman, Utoy. Ano kaya, Utoy?
Yan, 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 yan.
Pauna.
Oo.
Hindi kaya madulas.
Dapat yung sala.
Paano, Utoy?
Hindi. Hindi yan mo na.
Aring malaki, Utoy, aring.
Patong mo na doon.
Pabalagbag, Utoy, balagbag. Aring isa.
Ah, okay na yun.
Ano, Utoy, tingin ko. Nasa ayad na ito.
Oo. Palda na, tiya, palapad.
Ha?
Palapad. Huwag na kapag nilay-lay na konti. Dapat nilikot mo na nga. Ano kasi yan.
Pakailaliman, Utoy, kailaliman.
Pabalik ko kay ano yan.
Testing daw, Utoy.
Ari po yung last na. Pag hindi po nagkaigi, talagang makakaano po kami. <laughs> Lakas ng ulan sa amin ay. Pero sa ibang lugar ata, hindi ata naulan.
Hindi, merong hindi pa.
Pero hindi naman po rin maaano. Kaya lang ay antay po kami ng mga dalawang araw na init. Aahon po ari. Nay, labog na eh. Wala na mo ito na, na, nadating na tubig ano.
Wala.
May bagyo ba?
Sabi ni meron na. Number one na daw tayo.
Meron na ba? Eh?
Sabi ni parang laki. Mister M B P.
Alam ko yung <laughs> Alam ko yung bagyo eh si ano. Bayaw mo.
Pare ko.
<laughs> Patawa na naman si Utoy. Lagi ko natawa eh. Si Wari kayo may balat sa puwit Utoy. <laughs> Sa tumigil si Utoy eh. Bakit yun ay bumao nung kasama si Utoy?
Pare ko nga ay.
Sabi na eh, si Kuya Anthony dumali na naman ay. Talagang babaon. <laughs> Bulog ang driver ano Utoy. <laughs> Hindi, umulan po ay umulan. Pero kung hindi po umulan.
Nalinis yun. Dito naman si Joker ba? Nagkaya ba naman? Hey! Yan o! Kaya na o!
Sige.
Kunti pa!
Malaki rin bato, malaki. Tanggal mo daw tayo rin bato.
Naunahan! Kaya ito rin!
Ha?
Dito! Dito na inaano ko. Ito!
Lalagyan ng bato.
Kaya hindi na problema. Oo, dito. Lalagyan pa to.
Bato lang Utoy.
Aangat na yun ha!
Yan, inabot na po kami ng ulan. Ah, ah. Talagang kainaman biro.
Dito na ayaw.
Antay na lang ata ito uminit. Toy, antay na lang natin uminit.
Dito na muna to.
Oo. Yan na may aahon pag init. Aahon yan. Ha? Ara naman na, meron pa naman ano ito tayo. Ha? <laughs> Ano kaya? O, isang testing pa no?
Isa pa, isa pa.
Sige, kit.
Ano? Hindi napahit si Nico. Hindi aangat.
Eh. Pag hindi umahon ay wala.
Pag hindi tayo sus pagsusuko ay ano to eh. Ara na may matigas na din eh. Yan lang po ang malambot. Walang Diyo. Ari, anong ganda po ng gabot ko din eh kanina ay. Tinanggal na po namin yung ano, pinakang sa huli. Aantayin na lang po namin uminit ng mga tatlong araw ano to eh.
Datak na mo.
Kaya kaya. Tapos ay papailugan na lang po namin ari para po mabilis matuyo. Malalaliman pa natin ang, ang ano to eh. Ang bangbang paparin ito eh. Hindi ni po ang bangbang namin papagayon. Mamaya na lang. Yan ang paparin. Ah, diretso mo to, diretso, diretso. Diretso ko tinaitlog ako. Bubulasan ko muna yung malaking luong paparin ano to eh.
Madata naman tubig.
Ha?
Madata naman tubig. Kaya tayo papadaan, hindi mo kaya
Ito, dyan ito, pakita ko. Bubulasan ko. Tayo ito yung tubig mo.
Tabas na lang muna, tayo na.
Hindi, kahit tapusin mo na ito eh.
Kaya na ulit.
Tatanim pa man din tayo ulit ito. Ano kaya? Kasya kaya ang twenty mil dito ito eh. Kamatis. Pati ang hindi matalunan.
Marami to. Limang sila lang. Kaya ba nagtanim dati? Limang libo, limang libo daw yung, oo, limang libong puno yung talong ata.
Kaya no? Wala na no. Bubulasan ko lang din.
Yan, nababa na.
Kailangan namin mga kaysa ng tatlong araw na init. Ito eh. Kahit tatlong araw na init, pwede na.
Pwede na yan.
Ahon yan. Makakapagtubigan naman tayo. Magtutubigan po muna kami. <laughs> Tsaka tatanim. Kasya na po sa twenty thousand kamatis. Dito po natin tatanim yun. Yan. Milky, anong itsura mo? Ah, para kang alimos. Oh. Nandaga, oh. Mga kaisan. Huh, pauwi na po kami.
Naku, ang aso. Talong.